Nakapag-add na ako na location sa Google Maps. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano maglagay or mag-add ng location, mapa-place or business sa Google Maps this 2025. Ito ang easy way. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, subscribe. Una po of course ay buksan ang Google Map. Halos lahat naman ata ng cellphone ay meron ito. Then ang next po ay pindutin yung contribute na icon. Then dito po sa taas ito ay pindutin natin yung add place. And yan, dito po tayo makakapaglagay ng place. Ilagay po yung place details, kagaya ng place name, category, at saka yung address. Sa place name po ay ilagay ang iyong magiging pangalan ng iyong place na makikita sa Google Map. Sa category naman po ay ang pamimilian ay food and drinks, shopping, services, hotels, outdoors, religion, office, residential, at education. Piliin mo lang po ang category na nababagay sa inyo. Sa food and drinks po ay ari ang mga pamimilian. Piliin mo po yung mas naangkop sa iyong place. Para naman po sa residential, ang pamimilian ay apartment, apartment complex, condominium, housing complex, housing development, at housing society. So for me, housing complex. Sa address ay pwede pong i-type dito ang iyong exact address or pwede pong pindutin yung locate na icon kung ikaw ay nariyan sa mismong place na ilalagay mo. Or pwede pong pindutin yung edit map location. So para malocate, ay pinindot ko po yung edit map location. Now ay tap mo po yung location icon sa iyong mismong address. I-swipe po kung saan talaga ang iyong place na ilalagay. Or pwede pong pindutin yung locate na icon para ma-automatic na malocate ang iyong location. Kapag na-locate mo na po, ay pindutin yung OK. Sa located within na ilagay po kung saan matatagpuan ang iyong inad na place or kung saan siya pinakamalapit. So malapit po siya sa store, so ilalagay ko po dito yung pangalan ng store. Next ay pwede pong pindutin yung add more details para makapag-add ng phone, hours, website, or photos. So kung business yan ay I recommend lalagyan mo po itong add more details. So itap po natin, yan pong makikita mo sa add more details, yung hours, contact like ng phone number, website, and then add photos. So di ko na po kailangan yan. I-double check lahat ng information and then click submit. Basahin po ito and then tap OK. Magantay na ilang seconds. And yan, okay na po. Ang need na lang po natin gawin ay antayin ng email ni Google kung na-approve ito. And then after 1 hour, ay na-approve na po ito. Magantay na lang daw po ng 24 hours bago po ito mag-appear doon sa Google Maps at ganito lang po siya kadali. Thank you for watching at kung nakatulong ko makapaglagay ka ng location sa Google Map ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!